Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.
Hola, hola there, Bubblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. So, pumatok sa madla ang costume nila Belle at Donny noong Halloween. Kaya naman maraming nagsasabi na bagay na bagay kay Belle Mariano ang pagiging Darna. Kaya naman napakomment si Miss Iza Calzado na "I can see it, alagaan mo ang bato." At syempre, na-interview din si Belle Mariano sa TV Patrol na kung saan tinanong si Belle kung kakasa nga ba siya sa karakter na Darna. So, eto yung naging convo habang ini-interview si Belle. Kung sakaling ma-offer ka ng Darna, are you game? And sagot naman ni Belle, "Yeah, who wouldn't say no? Sino ang mag-no sa Darna, di ba?" Kaya naman kung sakaling mabibigay kay Belle ang pagiging Darna na karakter, syempre aabangan ito ng lahat. So yun lamang ang chika natin patungkol kay Belle at Donny, mga Buffs. Thank you, thank you for watching this video, mga Buffs. And don't forget to subscribe for more, more, more DonBelle updates. See you on my next one. Bye-bye!
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.